Totoo nga ang kasabihan na kapag may umalis, merong bagong darating. Eh kasi naman kakaalis lang nila Bising, meron na agad na pumalit na panibagong bagyo. Hindi pa nga tayo nakakabuelo, meron na naman. Pero wala naman tayong choice kundi i-welcome si Dante. Malamang na isang linggong basaan na naman ito. Pabiyahe na ako nito papasok sa aking trabaho. Kahit may bagyo, wala tayong magagawa. Kasi naman sa BPO tayo nagtatrabaho. Mga waterproof tayo. Malilate pero hindi a-absent. Pagkalagpas ko ng malaria, may nararamdaman akong kakaiba. May tumutunog sa bandang likuran ko. Iniisip ko kung kapote ko lang ba yun na tumatama kay Sonic. Pero hindi eh. Iba talaga yung tunog, parang may sumasayad. Kaya tumabi ako sandali para tignan. Kaso wala naman ako napansin kaya nagmaneho ulit ako. Ganun pa din, hindi pa din nawawala yung ingay kaya iginilid ko na si Sonic para hanapin kung saan nanggagaling yung ingay. Natusukan na palang gulong ni Sonic, stainless na mahaba, tumatama at sumasayad pala ito sa tire hugger kaya nagkakaroon ng ingay. Sa sobrang laki nga, hindi na kinaya ng tire sealant natin. Buti na lang talaga at palagi tayong handa sa mga ganitong sitwasyon. Meron ako laging dala na tire repair kit. Sa uri pa naman ng kalsada meron tayo dito sa Pilipinas. Darating talagang araw na madadali ang gulong natin. Mura lang naman ito at madaming mabibilhan. Napakalaking tulong lalo na ngayon umuulan at malayong vulcanizing shop. Natapos ko na din at hahanginan na lang. Nagmamadali na nga ako nito dahil lumalakas na naman ang ambon. Fast forward para sa update sa gulong natin. Alas 6 na ng umaga pagka-out ko sa trabaho at ayos naman ang DIY natin. Hindi kasi lumambot ang gulong ni Sonic kaya sa susunod na araw ko na lang siya dadalhin sa vulcanizing shop kapag nakaalis na si Dante dito sa Pilipinas. Hanggang dito na lang muna ang aking video, mga brother. Pa-like and follow na din. Stay safe and dry.